Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Ito guys, magluluto na ako ng para sa aming lunch for today. Okay guys, keep on watching. Yan guys. Yan, nasimulan ko naman mag-gisa. Bali, ang gamit ko ditong oil ay butter. Yan. Bali, ang igigisa lang natin ay onion. Bali ito guys, beef. Yan, napalambot ko na siya. Yan, gagawa na lang natin siya ng sauce. Ngayon naman, ilalagay ko itong mushroom. Yan. And then, maglalagay din ako dito ng bell pepper. Yan. And then, ngayon naman, ilalagay ko itong pinalambot kong beef.
Guys, hindi na ako maglalagay dito ng salt kasi yung pinagpalambutan natin itong beef, may salt na yun. Eh, naglagay din ako dito ng beef broth. Kaya hindi na ako maglalagay ng salt. Ngayon, maglalagay rin ako dito ng cheese. Yan. Napakasarap nito guys, promise. Kahit mga bata mag-e-enjoy pag ganito ang niluto niyong ulam. Ngayon naman, maglalagay ako nitong Nestle cream. Yan. Yan. Haluin lang natin. Napakabango niya guys. Yan guys, titikman ko lang itong sauce kung tama na yung timpla niya. Perfect. Ang sarap-sarap.
Ang sarap guys. Sauce pa lang talagang ulam na. Napakalambot na pati nitong karne. Ito na guys ang finished product ng aking creamy beef with mushroom. Yan. Ready to serve na para sa aming lunch for today. Wow. Very, very yummy guys. Promise. Mag-e-enjoy na naman tiyak ang family ko nito. Yan guys, nakapag-pray na ako, kain tayo. Yummy. Ang sarap guys. Promise.
Yan, patapos na rin akong kumain, guys. Yan guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone!